Giawhag sa Ancillary Services Unit sa Davao City ang mga barangay nga magmugna og kaugalingong drainage team nga mo'y mangunay sa paglimpyo sa mga baradong drainage aron malikay sa pagbaha ang barangay. Ani ang report ni John D. Esteban.
Nag-unang hinungdan sa pagbaha sa Davao City mao ang mga baradong drainage, labi na kung kusog kaayo ug dugay ang bunok sa ulan. Gani sa nakalabang semana, 7 ka barangay ang gibaha. Nakita nga barado ang drainage tungod sa mga basura ug mga lapok.
Wala ta nagaundang og desilt sa mga manholes, mga drainage system nato, pero makatabang unta sa amoa kung naa tay mga bag-o ug mga masaligan nga mga heavy equipment.
Mas maayo unta daw nga mutabang ang matag barangay, labi pa nga hastang daghana sa barangay sa syudad nga anaa sa 182 barangay.
It would be great if we're going to require them for them to create their own murag ancillary services team sa barangay level.
Sama matud pa sa ginahimo sa Barangay Daliao, Toril District.
Nakita namo dito sa Barangay Daliao kay Kapitan Dumugho nga nindot kayo iyahang drainage team, naka-uniform pa, naka-hard hat, naka-boots, naka-gloves, mas nindot pa siya sa ato ang team actually tanawon. Unya nag-assist pud sila at the same time sa road clearing operations.
Butang nga angay matud pang pamarisan sa ubang barangay.
Naa man po sila yung mga dump trucks. So ilahan na lang, mamalit na lang sila mga pala, mga wheelbarrow. Unya katong mga tao nga dumog pod og kanal, mao to yung mga ilahang ipang-hire. Kay kasagaran diyan, sige lang magtambay-tambay dahil sa barangay hall. <laughs>
Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.